Hello. Ikaw, nanonood ka, magbagong buhay ka na. Kasi hindi mo alam na malapit nang dumating ang Diyos. Si Kristo, ang sabi sa Bible. Number 1, huwag kang sasamba sa mga Diyos-Diyosan. Bakit kayo? Hindi ko kayo lalahatin. Pero alam nyo yon kung talagang matalino kayo. Bakit kayo sumasamba sa mga rebultong santo? Sinasabi, hinahawakan nyo pa. Sabi nyo, oh, gagaling ako, hawakan ko to sa Quiapo, si Nazareno. Pero ano nangyayari? Tuwing piyesta, di ba? Nag-aaksidente kayo. Nananakawan kayo, hinihimatay kayo. Ayan ba ang tunay niyong Diyos? Ang Diyos nyo? Pinahirapan kayo? Ang totoong Diyos ay Espiritu na nasa langit. Wala sa dingding, wala sa Quiapo, kundi nasa langit. Ayan ang tandaan nyo. Nasa sa inyo yan. Kung sino man makakita nito buong mundo, this is the YouTube sensation. Wala akong pake kung anong i-comment nyo sa akin. Basta ito tandaan nyo. Tingnan nyo sa family nyo. Diba puro kayo problema? Puro kayo lasinggero? Puro kayo away? Puro kayo gulo? Dahil ang espiritong nananahan sa inyo hindi tunay na Diyos, kundi ang Diyos nyo na kahoy ang nananahan sa inyo. Diba? Kaya nga, ang gugulo nyo. Pansinin mo sa news. May napansin ka bang sa balita na born again Christian na naglalasing? Baka sabihin niyo sa akin, hindi naman sinasabi sa balita ang religion eh. Kabobohan yan. Pag ganyan ang katwiran mo, maiimpyerno ka. Ito tandaan mo, magbago ka na. Dahil dito sa Pilipinas, dinala lang ng mga Espanyol ang salitang Katoliko. Dinala lang ng mga Espanyol ang Nazarenong itim dito, kaya naging Katoliko kayo. Pero ang totoo niyan, walang Katoliko sa mundo. Dahil kayo'y mga Hentil, mga Katoliko. Naalala nyo ba yung naglakbay sila Moises? Yung umakyat si Moises sa bundok, pagbalik niya ang mga tao'y gumawa ng mga santong ginto.
At pinarusahan niya, nangamatay lahat. Dahil yon, doon kayo nagmula mga Katoliko na gumagawa ng mga santo. Gumagawa kayo ng rebulto nyo para sambahin nyo. Pero mali yan. Dahil yan ay gawa lang ng tao. Hindi kayo kayang iligtas niyan. Dahil yan ay hindi nakakakita ang inyong mga santo, hindi nakakarinig, hindi nakakalakad ang inyong mga santo. At higit sa lahat, hindi kayo nakakausap niyan. Kaya huwag niyong kausapin sa dasal. Kung magdadasal kayo, pumikit kayo na may taimtim dito sa kwarto na ito or sa inyong kwarto. Kahit saan kwarto, basta wala kayong hinihimas na rebulto or nakikitang rebulto. Ang tunay na Diyos, Espiritu, nasa langit, wala sa dingding, wala sa Quiapo, wala kung saan mang simbahan. Ang masasabi ko lang sa inyo, magbago na kayo. Ako, hindi ako totally, totally perfect, but my heart is there in the heaven, not to the dingding, to the kahoy, to the wood, everything. Dahil hindi ako nila kayang iligtas yung santo na yan. Pag sinunog ko yan, hindi yan magsasalita, aray, aray, aray. Wala lang, masusunog na lang siya hanggang sa maging abo, hindi niya maililigtas ang sarili niya. Eh ang Lord, siya gumagawa ng bagyo sa buhay natin. Siya nagbibigay ng problema sa buhay natin because alam niya kung kaya mo, ibibigay. Pero kung ganyan ka, ang sinasamba mo ay santo, pababayaan ka niya. Kaya pansin mo, maraming namamatay na mga Katoliko. Kaming mga born again, hindi kami namamatay sa mga ganyan, sa mga aksidente or what something. Namamatay kami sa natural na buhay, sa sakit. Bilang na rin sa pag-aabusag ng sarili sa pagkain. Pero ito, tandaan nyo, ang tunay na Diyos, wala sa dingding. Kung yung nasa dingding na yon, kapitbahay nyo yun. Hindi yun ang Diyos. Tandaan mo. Kaya masasabi ko lang sa inyo, itong 2016, tanggalin nyo na lahat ng mga santo na yan. Dahil hindi kayo kayang iligtas niyan. Tingnan mo, ihagis mo yan. Hindi yan magsasalita ng aray. Huwag kayong maniwala na susumpain kayo ng Diyos. Matutuwa pa ang Diyos sa ginagawa ninyo. Dahil gawa lang ng tao yan.
Sinasamba nyo ang gumawa ng santo na yun. Ang santo na yun ang umaangat dahil ako tagagawa ng santo. Dahil ako yung sinasamba nila. Kasi sinasamba nila ang aking nilikha. Likha lang ng tao yan. Bakit nyo sasambahin? Ang sambahin nyo yung tunay na sa langit, hindi pa nakikita. Yung itsura ng mukha ng Jesus Christ na hindi naman talaga totally ganyan ang mukha niyan. Ang tunay na nakakita ng mukha ng Jesus Christ, wala pang Pilipino, wala pang Espanyol, kundi mga Israel lang. Kaya magtanong ka sa mga Israel. Huwag sa mga Pilipino, Espanyol, Amerika, dahil ang number one naging unang bansa sa mundo, ang Israel. Kaya masasabi ko lang sa inyo, good luck sa inyo. Sana pag-isipan nyo ang lahat ng mga sinabi ko dito. Thank you and Happy New Year 2016.